Okay mga idol, magandang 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 hapon po sa inyo lahat. Hello madlang people. <laughs> Ngayong itong video na to guys, gagawa tayo ng suman muron, kung saan paborito ng mga taga-Samar. Kaya bago ang lahat guys, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At i-follow mo na rin ako dito kay Kuya Jomar TV sa YouTube channel ko, Kuya Jomar Vlog. Okay? At ayun guys, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Ituloy na natin ang ating video guys. Ito na yung niluluto nating suman. Manood ka. Ayun guys, nagpapakulo muna tayo ng gata. Ayan po, ito po na pinapakulo ko ay gata. Dito ko lang niluto sa kalan de uling kasi matagal niluluto to, mauubos ang ating gasol, kabibili lang. <laughs> Kaya dito sa uling, pangmatagalan yan guys. At murang-mura lang naman ang uling, kaya dito natin niluto. Kahit abutin ng 3 oras, 5 oras, kayang-kaya yan. Ayan guys, bago ang lahat guys, magpakulo muna tayo ng gata. Ito guys na gata, binili ko 2 kilo yan. Ayan, antayin nyo na lang mga idol. Okay guys, ito po kumukulo na yung pinakulo nating gata. Ayan siya guys, kumukulo na siya. Kailangan huwag mong hayaan na magbuo-buo. Tapos, lagyan natin ng asukal. Kasi pag nagluto, sobrang tamis, nakakasawa. Mas maganda yung sakto lang ang tamis para parang natutunaw sa dila pag inano mo. Guys, lalagyan na natin ang bigas na giniling, delikado ah. Baka umano sa akin yung pag nabuo sa akin ay para akong kailangan unti-unti lang siya guys para hindi siya magbuo-buo. Huwag mong hayaan na magbuo-buo. Kasi pangit siya. Papangit siya pag nagbuo-buo. Halo, halo.
Para ka lang po naghahalo ng ano, kalamay. Mikos-mikos.
Sina lang.
Bilisan mo, isa pa. Kahit ano, dali masusunog. Ayan na guys, okay na yung ano natin. Okay na yung muron. Babalutin na lang natin guys. Babalutin na lang natin siya. Ay. Yan o. Luto na yan. Kaso isasaing pa natin ulit para lalong maluto. Ayun na nga mga idol. Mag-init, iining lang muna natin tong dahon ng saging para mas maganda. Kasi pag nilaga, nagka-crack lang siya, mas maganda yung iniihaw siya. Ganito, matrabaho. Matrabaho po ang paggawa ng ano, muron. Pag wala kang tiyaga, walang nilaga. Ayan na nga guys. Siyempre bago natin balutin, babalutin na natin yung muro natin. Punasan muna natin ang dahon para mawala ang buhangin. Kailangan pakapunas siya mga idol. Nandito na tayo. Gagawa muna na tayo panali. Panali sa babalutin natin, pambalot. Ganyan lang mga idol yan magbalot. Matrabaho pero okay lang. Pag naluto naman, super ang sarap. Ayan, nakaisa na tayo mga idol. Di ba? Ganun lang oh, isa na. Dito natin lagay.
So yan mga idol. Sa wakas, tapos na rin tayo. Ay, ito na, tingnan nyo. Wala na, ubos na. Oh. Natapos na rin tayo mga idol. Nag-start tayo ng alas 6. Magbalot. Ngayon, mag alas 9 na. Grabe. Ganyang katagal magbalot ng suman ng muron. Ay, ito yung mga nabalot natin mga idol, oh. Di ba? Ayan guys, nalagyan natin ng dahon yung kaldero para hindi dumikit yung suman. Hindi siya masunog. So ano to, parang ayan mga idol. Lagyan na natin. Yan. Ayan na mga idol. Ito na siya. Ayan oh. Diba? Ganun lang. Ayan, may tira pa tayo. Sa isang kaldero naman yan guys. Ito naman yung para bukas na dadalhin ko dun sa may birthday sa kapatid ko.
A few minutes later.
Okay guys. Tingnan na natin yung suman muron na niluto natin kung luto na. Inabot na tayo ng alas 10. Alas 10 na po ng gabi. <laughs> Ayan guys. Alright. Ayan na, luto na to. Okay na siya guys. Pwede na. Ayan guys, tikman natin. Magsampol muna tayo ng isa. Tingnan natin kung luto na talaga ang ating suman.
Eh, sunog.
Nagkaroon ng tutong. Ito po yung pinakamasarap pag may tutong. Crunchy siya na masarap. Sarap. Okay na okay. Okay kayo. Sarap. Ang sarap guys. Promise. <laughs> Mukbangin natin. Grabe, sarap. Sakto ang tamis. Sakto ang lambot. Basta. Sakto. Lahat. Sarap. Ayun guys. Maraming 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 salamat guys sa panunood nyo. Thank you, thank you so much. Bye-bye.